So hello mga kahabi, PetsKo Vlogs nga pala. So ngayon guys, uh, magsaswap, uh, mag-ano tayo ng ating gapi, isa-swap natin dun sa isang tropa natin na si Bud- Budget Meal Al Alshimaru. So yung ano na ko guys, uh, Blue Dragon Snake Skin, tapos swap natin sa ano niya, sa full gold na gapi. Ayan. Ito. Ayan. So ito mga babae, ito yung kanina. Uh, bali ang ano namin is swap namin is dalawang trio. So ito yung isa. Uh, juvenile pa lang to guys. Uh, magto two months old pa lang yung pinakamalaki. Itong isa parang one and a half months. So ayan, ayun ang isang technique para ano guys, para hindi tayo ano, uh, hindi tayo gagastos. So swap swap na lang tayo. At least, uh, di ba, magkakaroon tayo ng dagdag na strain na walang gastos. So, so ayan guys, ito na yung ano galing kay uh, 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 Budget Meal Ashimaru. So Jabi naman talaga pinag-uusapan namin guys. Uh, kung kita ka ako kayo baka sabihin nyo mas bakit mas malaki yung uh, binigay ko pero sa kanya maliit lang. Pero yung edad nito parehas lang kasi yung uh, uh, Blue Dragon Snake Skin talaga medyo malalaki talaga sila. Tingnan mo naman yung nanay, oh, jumbo talaga sila. So ito halos same lang naman sila ng edad, siguro lamang lang siguro yung akin ng mga one to two weeks. Ayos lang yan guys, importante magkaroon tayo ng panibagong strain. At saka ang ganda niya, no. Maliit pa yung uh, bata pa sila pero full gold na yung katawan. So yan yung mga good quality. Sabi nga ni Ishimaru, parang sa lahat ng uh, alaga niya, parang ito yung medyo ano sa kanya, magaan sa kanya. Ibig sabihin maganda yung uh, output niya. Ito mga babae niya. So siyempre walang kulay. So dito natin siya ilalagay guys. Yan. Ito yung uh, fifteen gallons natin. So yan, uh, Blue Dragon Snake Skin, uh, full gold, tapos uh, albino full red yung sa baba. Yan, so meron na tayong ano na strain guys, uh, parang lima. Ayan, one Blue Dragon Snake Skin, uh, uh, tawag dito, full gold at saka albino full red, pangatlo, tapos dwarf blue panda, pang-apat, tapos ito albino full platinum white. So namatay din yung mga breeder nito guys, nakapag-anak lang, ito lang yung ano, ito lang yung naanak niya. Tapos uh, bago namatay yung dalawang uh, babae, so yung lalaki na lang natira yun. Tapos ano ba yun, lima. Tapos yung pang pang-anim natin is yung itong tuxedo koi na ewan ko kung makakasurvive guys. Ayan. Kaso parang isang babae lang. So yan.
Kung, kung kailan nilagay dyan sa walang oxygen, saka naman sila parang naging healthy, kaya hinayaan ko na lang. Tapos pangpito yung ano, <laughs> yung uh, uh, red balloon platy na sobrang dami talaga. Ayan. Tapos ito. Tapos ito. Tapos ito pa. <laughs> Mga red balloon platy yung mga yan guys. So ayan yung swap natin guys. Tapos yung mga maliliit. Pero yung swap natin yan. Yan, tsaka yan. Tsaka ito mga to. Yung mga maliliit, ayan yan. Parang freebies na yan sa, <laughs> sa atin. Tapos yan yung iba. Sobrang ganda ng pagka-gold nito guys. Mukhang ano, high quality talaga to. Kasi maliliit pa lang. Kitang-kita na yung kulay. Yan. Pero hindi pa yan siya ganun kalaki. Mga, siguro mga anak to mga after two months pa. Kaya abang-abang na lang tayo. Sana mga anak. Sobrang ganda oh. Kaso medyo mailap sila guys. Kasi ano, tawag dito, hindi sanay sa aquarium. So nakalagay sila sa tub. Tapos marami pang water lily. So sa tao talaga medyo ilap sila. Ito yung papansin nyo, hindi ano, hindi siya ganun, ano, tumatakbo ka agad. Yung iba kasi ano na three days na tayo, ah, ah four days na pala tayo nag-swap. So yung iba hindi pa ganun ka, hindi na ganun katakot, pero tak, ano pa rin sila. Kagaya nitong mga nasa atin. <clears throat> May mga sanay sa aquari-, aquarium. Laki nito guys, pero sa personal hindi pa yan pinaka-jumbo niya. Sana mga anak na to. Ito yung naabangan ko ng mga anak sana. Eh, maraming salamat sa panonood. PetsKo Vlogs nga pala. Please subscribe to my channel. So abang-abang lang tayo guys on anong progress dito sa ating barracks. Salamat!